What is up mga Lodi? So dito tayo ngayon, i-share ko sa inyo itong about sa Toyota Yaris Hybrid na ginagamit ko everyday. So dahil maraming naku-curious about sa PMS ng sakyan na to kasi nga bago pa, this 2024 lang nailabas dito itong hybrid sa Pilipinas. So gusto ko i-share sa inyo yung mga ano ba yung dapat na expect nyong price sa mga maintenance PMS na tinatawag. May share ko lang sa inyo yung first tsaka second dahil kakatapos lang second PMS ko, so gusto kong i-share sa inyo. So una, maglagay rin, gumawa kayo ng ganito para organize yung mga papeles ng sakyan ninyo. So let's go. Buksan na natin. So una, so ito yung preventive maintenance and warranty booklet. So makikita nyo dito, kunin ko lang sa likod, kita sa dito. So yan. <clears throat> Dito may punit na tong dalawa. Ito ata yung pagkakaalala ko, ito yung kukunin nila kasi free yung labor sa first and second PMS. So kaya dalawa yan. So bali ganito yung nangyari. Hindi nasunod tong andito sa papel na to. So ang nangyari, 1 month to 1,000. So na-achieve ko yan. Yan, 1,022. Tapos next, dahil fully synthetic yung nilagay ko nung first PMS, sabi, balik ako ng after 5,000. So 6,000 bumalik na ako. Hindi sinabing 10,000. So 6,000 yung sinabi sa akin. So kaya napunta siya dito sa 6 month or 10,000 kilometer kasi nga wala naman 6,000 dito, 5,000 lang. So kaya dyan nilagay siguro. Pero yung next na maintenance ko na, sabi, sa 16,000 na. Bali 10,000 kilometers na. Pero yung months, wala namang sinabi. Pero i-assume ko na lang na good for 1 year na yon or whichever comes first. Kung nauna yung 10,000, di pa-service na tayo agad. So yan lang naman. Share ko yan dyan. So about naman sa pricing, ito wag niyong kakalimutan ito. Pag magpapa-maintenance kayo sa kasa, hahanapin kasi itong Warranty booklet, sayang naman yung voucher nyong free. So yan, nilalagay sa first page yan. Tapos ito yung sales invoice, Xerox ng CR, tsaka OR. Tapos ito na yung resibo ng first maintenance ko. Ayan, nilagyan ko ng ganyan para may palatandaan ako na yan agad yung first 1,000 ko. So ito yung bayaran, 3432. So tignan natin kung ano yung breakdown. Tignan natin. Labas natin. So ito yung mga chinek first PMS. Ayan, puro check, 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 check. Ayan, dirty body. Walang scratches. Kaya free washing na rin naman sa kasa, di ba? Kaya laging kaka-car wash naman yun. So, yan. To summary, ito yung mga nilagay. Ayan. Engine oil, engine oil filter, inspect lang ng brake pads and this, inspect ng steering wheel and leakage. So, ito yung mga price. So, itong oil ko, ano yan oh, isa lang siya pero 4 liters na. So, hindi siya yung tag-isang litro na binili ko. So, mas, ewan ko kung mas mura, pero yan yung price oh, 2577. Ito. So, yan oh. Yan ang mga nagastos: gasket, oil filter, check up, rug, gloves. Yung labor, libre yung labor, yan, naka zero. So, ang total, 3432. Kaya sa mga nagtatanong, para sa akin, ano to, hindi naman siya pricey. Tamang-tama lang para sa sasakyan na to. So, tama tayo sa second PMS. Oh, diyan ka muna. So, ayan. Second PMS. So, ito yung binayaran. Ito yung binayaran ko. 3683. Sabihin mo na. So, tingnan naman natin breakdown. Actually, maraming breakdown to. Yung unang computation kasi, ewan ko ba, iba-iba yung computation. So, dito, 3288 kalagay. Tapos dito naging 3682 na, which is yun yung binayaran ko talaga. Yan.
Ewan ko nga eh. May nadagdag siguro dito. Kaya 7 or yung tax. Yan. Pero yung labor, libre pa din. So makikita nyo yan, 0. Tapos dito, iba-iba yung computation. Nagkamali kasi sila dito. Kala nila nasa 10,000 kilometer na yung sasakyan ko. Which is wala pa naman. Kaya naging 5,000 yan. Yan o, kasi yan o, 10,000 kilometer check up. 1,400 kaagad yung presyo niyan. So nirecompute nila, yan, ginawan ulit nila ng bago. Kaya hindi yan yung nasunod. Yan o. Yan yung breakdown, parehas din. So ang nadagdag lang sa second PMS ko, yung to be exact, na napansin ko sa first, kung kukumpara natin sa first saka second, kaya nagmura yung, I mean, ito kasi yung binayaran ko, di ba? 3,682. Yan. Tapos yung first PMS, 3,432. So ang nadagdag lang naman dyan yung brake cleaner. Ito. Yan, 223. So yan lang yung na-add overall. So yun lang nagastos ko, bali 3,682.96. So second PMS yun. So ito yung mga chinek ulit. Yan. Yan, 6,000 nakalagay. Odometer yan. Ayan. Hindi ko maintindihan yung sulat eh. Yan, dirty body ulit, malamang. Alam ko may free car wash kaya hinayaan ko ganyan. <laughs> So yun lang naman masishare ko sa ngayon. So naka-ready na yung pang third PMS ko dito, pero maling nalagay ko, dapat 16,000 yan. Kaya tatanggalin ko rin. So yun lang naman mga lodi. At least may idea na kayo kung magkano yung magastos nyo sa maintenance ng Toyota Yaris. So sana makatulong, sana sa hybrid pala to HEV version tong Yaris ko. So nakalagay dito.
Yan, hybrid. Kaya yun, sa mga nagbabalak, bumili na kayo kasi sa tingin ko hindi naman ganun kamahal yung mga maintenance ng hybrid. Halos same lang. Tsaka dagdag ko pala, never pa ako nagka-issue naman sa Toyota Yaris hybrid ko. So far wala pang issue. Ilang months na ba? January nilabas, January, February, March. March ngayon. So ayan, 2 months old. Naka 6,000 odo. So wala pa namang issue. So goods na goods. Sobrang tipid din. Promise, sobrang tipid. Kaya abangan nyo yung mga susunod pa kung sa third PMS kung magkano magagastos dito. Tsaka kung may mga issue, i-share ko sa inyo. So sa ngayon, yun na lang muna. At ingat, ingat, ingat sa pagdadrive. So thanks sa panonood. Please subscribe and peace.